Hello mga prinsesa ng buhay ko. So, turuan ko kayo yung tips kung paano matagal malanta yung mga leafy vegetable or anything na leafy na pagkain po ninyo. So, lalagyan po natin siya ng sandwich paper, yung Tupperware, o kung anong lagayan na gusto nyo. And then, ilalagay nyo lang po yung mga dahon. Tapos, tatakpan niyo po siya ulit dito sa taas ng sandwich paper. Ayan. So, after you cover na, i-close mo lang siya. Tapos, ilalagay mo po siya sa may refrigerator. Ayan. So, ganyan lang po. Easy way na para matagal na malanta yung mga dahon.